Ako po si Loisa C. Tolentino, anak po ni Edgar G. Tolentino. Dumating po yung hindi namin inaasahan na pangyayari yung January six, two thousand twenty-two na bigla pong sinugod sa ospital yung aking ama dahil po um, nakaroon po siya ng stroke kung saan po C T scan siya. Um, after niya sa C T scan is nakita doon ng pamumuo ng kanyang dugo sa utak. At ang ginawa namin, pinag-sa Diyos na lang namin yung lahat ng words namin. Kasi siya na lang yung malalapitan namin sa oras na yun. At dumating nung araw na kinakatakutan namin, yung January eight, um, akala ko new year, new beginning. New beginning nga, kaso lang wala na yung aming ama. Na tuluyan na siyang bumigay yung kanyang katawan yung January eight. Napapasalamat din ako sa um, All Bix Victus kasi sa tulong ng team ko po, ng Team Milano Hawks International, na sila po unang nag-assist sa akin kung saan ko po ikokontak yung All Bix Victus through Viber. Kung saan sila po nag-assist sa akin na mga needs po ng requirements at mga kailangan ko ipasa para maano ko po yung burial assistant ng aking ama. Magte-thank you ako sa O B I saan nakaklaim ko na tong burial assistant na yun araw na to ng January twenty-seven, two thousand twenty-two. Malaking bagay itong tulong sa amin kasi yung sa may burial po ng mga expenses is mababayaran po namin.